So meron tayong check engine, yan.
So, fuel injection, tama. Yung Tricera, tas ang bagal-bagal.
Opo. So ayan. So meron tayong tatlong faulty codes. Meron tayo sa engine, meron tayo sa E B S, at meron tayo sa S R S. So i-check natin yan. So ito yung sa engine niya, P O three fifty misfire. So palyado to. So ito naman sa ano, i-check na lang natin to kasi ito lang naman yung pinaka-problema eh.
Car wash ko na rin.
Yung uh, misfire or ano, palyado. Kaya siya may check engine, palyado siya. So i-check natin. So ayan, palyado yung andar. So tinatanggal natin yung airbox, check natin yung ignition coil.
Pero pag nagsa-start naman ako,
So ito, chine-check natin yung bigay ng ano, yung spark plug, yung kuryente niya oh. So ang problema lang nito, ang problema lang nito,
Ay, pabukas na, Choy.
ang problema lang nitong spark plug niya, ang taas na ng ano, ang taas na ng gap. Yan oh, center electrode. Ang taas na ng, ng gap ng center electrode dito sa ano natin, dito sa ground electrode natin. Yan oh, napudpud na yung pinaka center electrode niya. Yan oh. Hindi na makita sa video. Ay, kala ko may kuryente. Yan oh, pudpud na yung pinaka center electrode niya. Kaya ang, ang taas na ng gap. So, ang nangyari, namamalya na siya. So, try natin palitan to kung magkakaroon pa ng ano, pamamalya. So, pinalitan natin ng bagong spark plug. Kabit.
Ay, yan ako na.
Okay na, mamaya na. Okay, paandarin muna natin. Nagpalit na tayo ng spark plug. Walang problema sa ignition coil, malakas magbigay ng kuryente. So, sa spark plug ang ating pinalitan kasi yung uh, center electrode niya, pudpud na. So, mala- lumayo na yung gap niya dun sa ground electrode. Oh, nawala na yung check engine. Nawala na yung check engine, hindi pa tayo nag-scan, tsaka hindi pa tayo nagbubura. So, i-scan natin. Hindi rin tayo nagtanggal ng battery. So, diniretso na natin yan. So, nawala na yung ano niya. Nawala na yung check engine niya. So, mag-i-scan tayo ngayon. Ito ay ano lang naman to eh. Madaling trouble lang naman to ng ano, ng mga namamalya. So, pag namamalya siya, ang dahilan lang naman yan, ignition coil, spark plug, electrical, ganyan. Pwede rin sa gasolina. Ha?
Bigay, ma'am.
Huwag na. So, meron pa siya dyan.
Atin na to?
May faulty code pa siya dyan kasi naka-orange pa. Pero dito wala na tayong check engine. So, ang gagawin natin dyan, i-erase na lang natin yan. I-clear na lang natin.
Papalitan na naman?
Oo. Yan, pag nawala po yan, goods na po yan.
Okay, palitan na lang.
Oo. Yan, okay na, wala na. Itong A B S, may iwan po talaga yan kasi mayroon, uh, meron po kasing ano dyan eh, merong isang bearing dyan na ano, hindi niya na, hindi nababasa yung sensor.
Kasi hindi pa natin na aayos.
Ayan.
Ay, okay na oh.
Okay na po. So, ito, ito na lang po talaga ang pinaka, ano niya.
Okay.
So, okay na yan.
Pinalitan mo na ba, kuya?
Opo, pinalitan ko na siya. So, okay na to. I-road test ko na lang.